Ayan guys, isang magandang araw na naman sa inyo, sa mga kapatid natin sa YT World. I'm Ronaldo Mariano, guys. Ayan, mag-unboxing tayo guys ng isang parcel na ngayon lang dumating, and then this is made in, galing to sa Mexico. Ayan, kasi meron siyang Spanish na salita. Ayan. So, ito na po yung ating parcel for today, for unboxing. Ayan guys. Ayan siya guys. Hulaan nyo kung ano to. Hulaan nyo siya guys. Ayan. Ito guys, ano, actually, mahilig talaga ako sa mga, alam niyo na yung tawag dito. Basta mahilig ako sa mga bling bling, bling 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 bling. Ayan guys. So, sa bahay, dun sa aking inupang bed space ay marami akong mga nakasabit doon na bling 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 bling. Kasi based on my experience, kasi maganda kasi siya for sa mga bad elements or sa mga good luck charms, ayan. So naniniwala ako sa ganon, sa mga bling bling na yan. So ngayon, ito na po guys, mag-unboxing tayo ng parcel came from Amazon. Of course, from Amazon. So, bubuksan na natin siya guys. Ayan o, naririnig. Ayan, marami ako nito sa inuupahan kong bed space. Halos lahat yata ng kanto ng bed ko, porque nasa upper bed na ako. So, mahilig ako sa mga sabit-sabit na ganun, yung may mga music-music na bells, ganyan. Parang pang ano na rin kasi, parang pangtaboy ng mga negative na alam niyo na syempre, di ba? So, yung mag-unbox tayo guys. Ayan. So, meron pa yata akong isang parating pero maya-maya pa siguro yun. So, ito na siya guys. Bubuksan na natin yung ating parcel for today. Ayan. Ayan. So, ayan na po siya guys. Naka-open na to. Very sealed siya. Sealed na sealed siya guys. Hindi agad siya mabubuksan. So, ayan ang ating parcel. Charan! Ito na siya guys. Ayan. Ay, ito na siya guys. So, ito na siya. Ayan, diba? Yan. Yan, diba? Ayan, mga bling bling bling. Ayan, sa mga binuksan na natin siya. This is from Amazon. Ayan. Ayan ang itlog niya.
Ayan. So, bubuksan na natin siya guys, and hope you like this also. But, you know, this talagang mahilig talaga ako. Kahit sa Pilipinas, kahit pumunta kayo dun sa bagong bahay ko, marami rin akong ganito na nakasabit. Kasi, I believe na talagang ito ay isang charm at pantaboy na rin ng kung ano mga elements, diba? So, ayan na nga guys. Ayan. So, bubuksan na natin siya. Ang ganda guys. Silver ang kinuha natin, no? Silver. Hulaan nyo kung ano yan guys. Oh. Ayan, silver. So, ayan, nabubunutin na natin siya. O, diba? Ang ganda. Ang ganda niya guys, oh. Diba? Ayan, at ayan yung kanyang parang leaf. Ayan. Leaf siya. O, diba? Ang ganda. So, ito yung ano niya. So, ayan na nga, bubuksan na natin siya guys. Ay, diba? Ang ganda. O, diba? Ang ganda ng sounds niya guys. So, kailangan natin siyang i-alis natin sa hook. Ayan. Ang ganda ng tunog niya guys. O, diba? Pakinggan niyo ba? Ang ganda, diba? So, ayan na nga. May bago na naman akong collection. Itong collection ko talaga lagi. Hindi ako nawawala ng ganitong collection. You know? Yung ganda ng sound. Lalo na pag may ano, ito yung pinaka-leaf niya. So, tapos ito yung pinaka-ano niya, para tumutunog siya. Pero ang ganda guys. Ayan o. Legit talaga siya. O, diba? Bling bling. Ayan, diba? Ayan. Ang ganda-ganda niya, oh. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda niya guys. So, ito nga yung aking ano. Actually, sa mga naniniwala sa mga ganito, ako kasi proven ko na talaga siya, yung ganito. Lahat ng corner lalagyan ko ng ganito. Lalo na dun sa may main door natin sa bahay. Mas ma-effective siya. Kasi kumbaga sa ano, yung sounds niya ay tinataboy na niya yung mga kung ano mga elements ba na pagpasok. So, meron ako nito sa may main door natin. Tapos sa loob naman ng bahay, naglalagay din ako sa mga gilid ng bahay. Ganito sa may windows, ayan. So, sa mga naniniwala, ako kasi proven ko na to for how many years. Since before naman, lagi kong ginagawa yung ganito. Kahit nung nagpa-blessing ako ng bahay, lahat meron. Front and back and dun sa may main door. Kasi yung sound niyan ay hindi lang sa maganda siyang pakinggan. Dahil pag nahahanginan siya, di ba ang ganda ng tunog niya, oh. Malalaman mo talaga kung may taong pumasok or may dumaang hangin. So, mami-mention mo siya kapag Naririnig mo yung sounds niya, yung mga ganito niya. Ayan. Papakinggan niyo ba? Ang ganda ng tunog, di ba? So, ito kasi maganda itong gamitin at ilagay sa mga bahay natin. So, for sure, pag meron kayong ganito, maraming papasok sa inyo na mga good luck, ganon. Tapos yung mga maitataboy niya pati yung mga elements na gustong pumasok sa inyong bahay. Kung ano may nasa paligid natin na hindi natin nakikita, na itataboy nito. Naitataboy nito. Kung kailangan lang kasi talaga is maniniwala tayo, di ba? Ayan. So, ayan. Nakita nyo kung gaano siya kaganda. Tsaka yung sound niya ang ganda, di ba? O, di ba? Ayan. Ang ganda, di ba? So, ayan na nga, guys. Maniwala kayo kasi ito, napaka-effective niya. Effective talaga siya pantaboy ng mga kung ano mga elements. Kaya kung marami akong ganito sa Pilipinas, lahat nilalagyan ko. Kahit doon sa lumang bahay ko, naglalagay din ako nito. Kasi talagang proven talaga siya. Pantaboy ng ano, ng mga elements na gustong pumasok sa bahay natin. And then, isa na rin siyang isang charms na nag-aakit ng mga good luck, ganyan. So, ayan. Pakinggan natin yung sound, guys. Ayan. Kung ako sa inyo, subukan nyo rin maglagay nito sa mga bahay ninyo. Sa mga corner, kagaya niya sa main door. Kung may terrace kayo, pwede rin doon. Kung may likod bahay kayo, maglagay din kayo. Doon sa loob ng bahay, maglagay din kayo malapit doon sa may, kung merong hagdanan, malapit doon sa may hagdanan, ganyan. O kaya sa may sala. Sa mga corner lang naman, hindi ko naman sinabi ilagay nyo sa gitna ng sala ninyo. So, mga gilid lang. Yung bang may madadaanan lang siya ng hangin, magpo-flow para itaboy. Ganon. Pero hindi ako kasi naglalagay nito sa likod ng pinto. Kasi alam niyo namang hindi siya mahahanginan. Iingay siya dahil nabubuksan ng pinto. Mas maganda kasi to yung merong flow ng hangin. Nagagalaw siya ng hangin. So, ayan. Thank you so much, guys. And good luck for you everyone. Ayan. Maganda yung sound niya. So, try nyo rin maglagay nito and mararamdaman nyo rin kung ano yung magiging ano sa inyong bahay, sa pamilya ninyo. Okay, thank you so much, guys. Ayan ang ating bling bling. Thank you so much. Bye-bye. Thank you so much. And don't forget to subscribe my channel and share and like, of course. Thank you so much. I'm Ronaldo Mariano, your host. Thank you so much. And maniwala kayo sa akin regarding sa mga ganito. Mas maganda, mas maraming nakapalibot sa bahay nito. Okay, good luck to everyone, guys. I love you. Bye-bye.